Comptia Network Plus or CCNA? Kaya yan yung isa sa mga common questions ng mga baguhan pa lang na gusto pumasok sa networking or gusto magkaroon ng networking career. So ang tanong, ano ba mas magandang aralin? Ano ba yung similarities and differences nila? In terms of networking fundamentals and mga networking basics, covered yan parehas ng Network Plus and ng CCNA. Parehas sa certifications na yan, dinesign yan to prepare you for entry-level networking positions. Pero ang pinaka-main difference nilang dalawa actually is yung Comptia Network Plus is vendor neutral, while CCNA is vendor specific kasi nga yung exam na yan ginawa yan ng Cisco na mas focus dun sa mga application ng mga network technologies and standards sa mga Cisco devices. In terms of exam fee, yung Comptia Network Plus, presently yan ay mas mahal kasi nasa $369 US yung exam fee niya, while yung CCNA naman nasa $300 US. So ang tanong, ano yung mas magandang unahing aralin? Comptia Network Plus ba or CCNA? Depende yan dun sa objectives mo. Kung ikaw ay isang network beginner na wala pang network background at ang intention mo ay magkaroon ng understanding sa mga network protocols, cabling, security, troubleshooting, network best practices at kung ano-ano pa, na hindi ini-stress yung sarili mo sa application ng mga protocols and standards na yon sa mga specific devices, mas maganda na aralin mo yung Comptia Network Plus dahil nga vendor neutral siya. Pero take note na kung ano man yung mga topics na covered dun sa may Comptia Network Plus, covered din yan ni CCNA. Covered din siya, parehas lang sila ng coverage. Covered din ni CCNA yung mga network fundamentals, protocols, cabling, security, troubleshooting, etc. Design din kasi yung CCNA para sa mga network beginners at walang network background. Ang main difference ng dalawa is, since vendor-specific nga si CCNA, kasama dun sa exam curriculum niya yung application or implementation ng mga protocols and standards na inaaral mo sa mga Cisco devices. Kaya ibig sabihin, may hands-on exercises siya na i-configure mo yung mga natutunan mo sa mga Cisco routers and switches. So in terms of hands-on and configuration exposure, mas maganda yung CCNA kasi magko-configure ka nga talaga doon. So kung ang intention mo naman in studying is for resume building, ibig sabihin, gusto mong gamitin yung certification mo na yan as an additional leverage sa paghahanap mo ng trabaho, mas magandang aralin yung CCNA. Kaya bakit? Kasi kung dito ka sa Pilipinas at nagtitingin-tingin ka ng mga job postings para sa mga entry-level networking positions, more often than not, puro CCNA certified or CCNA level of knowledge yung makikita mo sa mga requirements nila. Madalang ko lang na makita na naghahanap sila ng mga Comptia Network Plus certified. Ibig sabihin, in terms of leverage sa resume, mas maganda na CCNA yung aralin mo kasi nga mas hinahanap siya ng mga companies. Take note na hindi lang naman pera yung ini-invest mo when studying for a certification. Siyempre, ini-invest mo rin yung time mo. At kung mag-i-invest ka rin lang ng time mo, ilagay mo na lang yung oras mo dun sa may certification na mas hinahanap ng industry ngayon, kagaya ng CCNA. Kasi mas maaga mong matatapos yung studies mo at makuha yung certification mo. Ibig sabihin, Mas maaga ka rin makakakuha ng trabaho at makakagain ng experience. Pero kung mas marami ka namang oras at talagang gusto mo naman talaga silang aralin parehas, diba? Sino ba naman ako para pigilin ka <laughs> na aralin yung parehas sa Comptia Network Plus and yung CCNA? Please take note na yung mga pinagsasabi ko kanina, yan ay mga insights ko lang dun sa may dalawang certification na nabanggit, diba? Network Plus at saka CCNA. At the end of the day, decision mo pa rin yan kung alin sa dalawa, CCNA or Comptia Network Plus, ang gusto mo maging certification mo in your quest for a networking career. Sana nakatulong tong video ko na to sa pagde-decide mo kung ano yung certification na unahin mo kunin. Until next time.